Ano, babe? Tara na, sa kwarto.
Babe naman eh. Ayan ka na naman. Alam mo namang laki-laki na ng tiyan ko.
Ako ba? Alam mo naman matagal na akong malungkot eh. Alam mo, miss na miss ko na yung... Alam mo na. Tsaka sabi naman ni Doc, pwede pa naman eh.
Eh babe, kaso masakit na yung mga likod ko eh.
Ano ka ba? Kahit ako na magdadrive.
<laughs> Grabe siya.
No.
Tara.
Mami!
Aga-aga naman ang landian niyo, buntis na.
Mami!
Oh, Francis!
Buka muna, Mami. Ka pala, ba't di ka magsabi na darating ka pala para masundo ka namin?
Eh, biglaan eh. Yung ate mo punta ng abroad eh. Eh, pwede ba rito, dito muna ako tumira?
Ay, okay lang po hanggang isang linggo.
Lifetime dito na ako titira, Eden.
Eh,
Nako, Mami, walang problema yun sa akin. Tsaka alam mo naman, miss na miss kita eh.
Namiss na kita, Francis eh.
Francis!
Ano yun din?
Parang ayaw ng, parang ayaw ng asawa mo.
Ako, Mami, wala namang problema dito eh. Tsaka ako naman magdidesisyon.
Francis! Ano ba?
Tingnan mo yung itsura ng mukha, oh. Parang ayaw patirahin.
Ako, Mami, huwag mo nang problema eh. Ganyan talaga yung itsura niya eh.
Ba yan?
Ano, Mami, nagugutom ka na ba?
Gutom ako, galing sa biyahe. Gutom, siyempre.
Eden, pwede bilhan mo naman kami ng makakain.
Ako? Ako pa talaga? Buntis ako?
Ako ba? Alam mo naman pagod si Mami, tsaka wala namang pag umalis tayong dalawa, sino kasama ni Mami, di ba? Wala. Hindi, sasamahin ko na si Mami dito, tsaka miss na namin isa't isa, eh, di ba?
Tingnan mo, Francis, parang umaangal yung asawa mo.
Yan. Hindi, Mami, ano, ganyan lang yun eh. Tsaka, sino yun, Eden?
Misis,
Sige na, ako na. Kahit pwede namang mag-order eh.
Pala, Eden.
tsura nito.
Ano, Mami, kumusta yung biyahe mo?
Eto, saya, makakasama na kita.
Ako, alam mo, Mami, miss na miss na kita eh. Tsaka, alam ko naman na maging baby mo naman ako dito.
Siyempre, mas bunso ka eh. Oh, sobra, sobra kitang namis, Francis.
Miss. Oh, Eden, ako na dyan.
Pambihira ka naman, Francis, oh. Alam mo naman buntis ako, di ba? Ako ba yung inutusan mong pumunta ng palengke para mamili?
Ako ba, Eden? Ay, alam mo naman nandiyan si Mami, di ba? Hindi ko naman pwedeng hayaan mag-isa siya dito.
Eh, okay lang naman eh. Kung ikaw yung pumunta doon, wala namang problema yun.
Ako ba?
Alam mo namang miss na miss na ako ni Mami. Tsaka alam ko, ako yung pinunta niya dito.
Alam ko yun. Pero yung utos-utusan ako, bigyan mo naman ng konsiderasyon yung sitwasyon ko ngayon. Buntis ako. Ang sakit-sakit na ng balakang ko eh.
Eh, minsan lang naman yun, Eden. Tsaka, alam mo naman, bisita si Mami dito.
Minsan? Eh sabi nga niya kanina, lifetime siyang titira dito. Eh paano na lang ako hanggang sa mga anak ako? Makukonsumisyon ako? Mag-isip pa, Francis. Baka malaglag pa tong anak natin eh, dahil sa nanay mo.
Oh, Eden, ba't parang pinarinig ko pangalan ko rito? Pinag-aawayan nyo? Anong pinag-aawayan nyo? Ha, Francis?
Wala, Mami. Tinutulungan ko ang si Eden dito.
Oh, Eden, ikaw na magluto.
Magluluto po ako agad. Pwede po bang magpahinga muna ako? Kasi galing ako palengke eh. Masyado po ako napagod. Eh nakita niyo naman po, buntis ako.
Nung panahon namin ng daddy ni Francis, ako lahat, lahat sa bahay. Kaya ikaw, ngayon, tinuturuan kita, ikaw na magluto. Ikaw na lahat. O, Francis, tara, tara na. Iwa, iwanan natin si Eden dyan. Siya na ang bahala magluto dyan.
Ako na lang lagi.
Oh, babe, huwag ka na magtampo. Tsaka alam mo naman, babawi ako.
Eh sino ba naman hindi magtatampo? Yung mami mo, paepal eh.
Ano ka ba? Huwag mo naman isipin si Mami. Tsaka, matanda na si Mami. Dapat tayo mag-adjust.
Mag-a-adjust. Eh unang araw pa lang niya dito. Tayo na nag-a-adjust, lalo na ako.
Ikaw talaga, pinapa-stress mo pa yung sarili mo.
Buntis pa naman ako.
Gusto mo si baby paglabas niya, nakasimangot.
Siyempre, ayoko.
Kaya nga, babawi naman ako tsaka babawi din ako kay baby. Pag sahod ko, lalabas tayo. Bibili tayo gamit ni baby. Gusto mo yan?
Sige.
Francis, pwede ba ako rito matulog?
Ah, mami, sa kwarto namin to eh.
Alam mo naman, Francis, hindi ako sanay nag-isa matulog. Ang kami pa ng, ng ate mo, eh, magkalapit kami.
Eh, mami, privacy namin to eh. Kwarto namin to mag-asawa. Tatabi ka sa amin?
Ay, nako, Eden, kung alam mo lang, no, maliliit pa yan, magkakalapit kami niyan.
Mami,
Namimiss ko lang ang anak ko. Ano ka ba?
ma, mami, malaki na si Francis.
Eden, sige na, pagbigyan mo na si mami tsaka miss na miss ko na rin si mami.
Asawa niya ako.
Ba?
Matagal ko na hindi katabi katulog.
Di ba?
Sige na.
Ah, ganon. O sige po, urong pa kayo dito. Urong pa, urong.
Mm-hmm.
Yan, yan.
Mm.
Po ha, ganyan. Sige, ako na po mag-a-adjust. Sala na lang ako matutulog.
Ano, Eden? Dito ka na lang.
Bitawan mo ko.
Thank you, Eden.
Mami, miss na miss na kita.
Ah, namiss kita na.
Mami, matulog na tayo.
Mm.
Tanghali na, papasok asawa mo, natutulog ka pa. Nung panahon ko yung asawa ko, handa na lahat bago pumasok. Pagkain niya, lahat, damit niya, lahat, lahat, lahat.
Eh kaya nga po sabi ko, di ba? Hindi ako agad nakatulog kagabi kaya nalate ako ngayon gumising. Gawa ng inagawa niyo ako ng mahihigaan.
Ang Eden, okay ka naman dito, di ba?
Paano ako magiging okay? Lalo na aalis ka, kami lang dalawa dito matitip.
Ah, nga pala, ito pera. Ang gastos niyo dito.
Ang lapit na yun. Pero marunong maghawak ng pera. Alam mo, Francis, yung asawa mo, hindi, hindi marunong maghawak ng pera yan.
Sige, Mami. May na tayo mag-usap ha. Pasok ako sa trabaho eh. Sige na, bye-bye.
Mo, mahal na mahal ka ni Francis. O, baliwala ka, di ba? Hmm. Yan ang sinasabi ko sa iyo.
Hanggang dito ba naman sa pera? Inaagawan niyo ako ng obligasyon sa asawa ko?
Siyempre, ina ako eh. Wala kang magagawa. Kasi wala kang kwentang asawa.
Um, Francis, ah, gusto ko lang sabihin na nakapagdesisyon na ako. Total, gusto naman ng mami mo na pumalagi na dito, kasama ka. Kaya ako na yung aalis. Doon muna ako titira sa kapatid ko hanggang sa mga anak ko.
Teka lang. Wala, walang aalis dito. Wala, Mami. Napag-desisyon na ako na pwede sana hayaan niyo na lang kami ni Eden. Kung may problema man kami o may mali man kami, kami na lang yung susolusyon nito. Tsaka, malaki na kami, Mami. Pamilya ko na si Eden. Asawa ko na. Tsaka, Mami, diba, kung kayo ni Daddy, bubukod din kayo. May sarili kayong bahay. Tsaka, alam mo na yun, Mami, minsan, kung nag-aaway man kami ni Eden, normal yun sa mag-asawa, di ba? Gusto mo ba may stress si Eden na madamay yung apo mo? Di ba hindi? Alam mo, Mami, kahit nasa probinsya ka man, nadadalawin ka pa rin namin. Kasi magulang kita eh. Kahit naman mag-away kayo ni Eden, syempre, hindi naman kita pababayan na apihin mo yung asawa ko o apihin ka ni Eden. Kasi mahal ko kayong dalawa.
So ano, Mami? Sa probinsya ka na lang ha.
Sige, basta pag nanganak ka, ah, ako mag-aalaga na apo ko, ha.
Sige po, basta huwag yung papaluin o kaya huwag yung tatarayan.
Siyempre, apo ko yan, ano? Ay, Francis, ano, pasensya na. Pag kayo na istorbo, ha. Eden, pasensya mo na ako, pasensya na.
Sorry din po na napagsabihan ko kayo ng masasakit na salita. Hindi ko po rin po makontrol yung emosyon ko, lalo na nagbubuntis ako.
Hindi, kasalanan ko rin naman, eh.
Okay lang po yun.